Hi guys! For today's vlog ay ari nga ni ho at maaga kami nagpulasan sa aming higaan. Ngayong araw nga ni ho pala ay mapunta kami dini sa isang barangay dini sa bayan ng Socorro. Pagkarating naman ho namin dini sa bayan ay saktong nandini na rin ho pala yung aming sasakyan. Kaya naman ho pinag-aayos na nila yung iba naming mga dadalhin, saka rin ho hinintay na namin yung aming ibang mga kasama. At sa ilang minuto nga ni ho palang paghihintay ay nagdatingan na yung iba naming mga kasama, kaya naman nagutay-utay na kami dining sumakay. Nang makarating nga ni ho pala diyan ang lahat ay di ari nga ni ho humingi muna kami ng gabay sa Panginoon na makarating na maayos at ligtas sa aming patutunguhan. Pupunta nga niyo pala kami ngayon sa barangay Bugtong na Tuog na kung saan ang karamihan ng ating mga kapatid na mangyan ay doon naninirahan. Magbibigay nga niyo pala kami ng kaunting tulong doon, saka na rin ipagluluto sila ng kanilang kaunting pananghalian. Bali pa dalawang balik ko na nga rin ho pala din, talaga namang nakaka-excite bumalik ulit. Habang nagbabiyahe nga niyo pala kami diyan ay talaga namang napakagandang pagmasdan ng kapaligiran. Sobrang dami nga niyo pala diyang mga puno, gayon din ay mamamasdan diyan yung lawa ng Naujan. Bahagya nga niyo pala kami diyang napahinto at dinaanan pa nga rin ho pala namin diyan yung iba pa namin kasama. Hindi ko na nga niyo pala napakita sa video yung lawa na Naujan.
Hindi ko
Talaga naman may kalakasan yung hangin din sa itaas. Pagkalampas naman ho namin din sa arko ng bayan ng Socorro ay di aringanit lumiko na rin ho kami para bagtasin yung papunta doon sa Bugtong na Tuog. Unang salunga pa nga lamang ho ay talaga namang paahon kaagad. At dahil nga niyo pala bukaskas yung aming sinakyan ay talaga namang mararamdaman mo yung hampas ng hangin sa iyong katawan. Pag man din basta nakamalag ay talaga namang mararamdaman mo diyan yung hampas ng mga sanga at saka dahon. Fast forward, siguro naman ho kami ay nasa kalagitnaan na ng aming biyahe at maya-maya nga ni ho ay napatigil kami at paano baga naman ho ay may nakatirik na jeep sa gitna ng aming adaanan. Kaya naman ho nagsibabaan muna sila para tulungan yung may-ari na maitulak sa isang tabi at magkasya yung aming sasakyan. At dahil nga niyo pala din nakatira yung ating mga karamihang kapatid na mangyan ay talaga namang mapapansin mo sila din sa kanilang labas ng bahay.
Kinakawayan
Kinakawayan nga niyo pala sila diyan ni Sister Grace at talaga namang sinusuklian din nila ng pagkaway, gayon din ang isang matamis na ngiti. Habang binabaybay nga niyo pala namin diyan yung daraanan patungo doon sa aming pupuntahan ay muling naantala yung aming pagbabiyahe. Paano ba nga naman hoy, anong lumoy ni ring nadaang ari, ano na yun? Sa ilang oras nga niyo pala namin diyan pagbabiyahe, ari nganit narating na namin yung palusong doon sa papuntang ilog. At bago nga niyo pala kami makarating doon sa bahayan ng ating mga kapatid na mangyan ay tatawid muna kami dini.
isa
Isa nga rin pala sa mga problema ng ating mga kapatid na mangyan ang daan ng ito. Lalo na nga niyo pala pagtagulan bago bumabaha ay sobrang laking problema sa kanila kung paano nila ilalabas yung kanilang mga kalakal. Minsan pa nga niyo ay napanood ko sa isang video na para lamang nga niyo sila makatawid din ay ipinapag-usungan nila yung kanilang sasakyan para makapunta laan sa bayan. May ilan-ilan na nga rin pala ako nakakwentuhan ng mga taga-rini, talaga naman daw ang napakahirap bago ka makapuntang bayan. Kung wala daw man din ng sariling sasakyan ay sobrang mahal pa daw ng pamasahe. At ari na nga niyo at sa ilang oras din namin pagbibiyahe ay nakarating din kami din sa bahay ng ating mga kapatid na mangyan. Sobrang ganda nga niyo palang pagmasdan ng kanilang kapaligiran at sobrang lilinis nga niyo pala ng kanilang harapan. Karating naman ho Namin dini ay ari nga ni ho at kaagad kami sinalubong at tinulungan kaming ibaba yung aming mga daladalang gamit. Kanya-kanya na nga rin ho pala kami diyang babaan at kanya-kanya na nga rin ho palang bitbitan ng aming mga daladala. Dini na nga ni ho pala kami nagdiretso para masimulan na namin yung aming gagawin at ipagluluto sila ng kanilang pananghalian. Nagsimula na nga rin ho pala diyang magdupong yung mga kalalakihan para makapagpaapoy na daw nga ni ho pala kaagad. At kami naman ng mga kababaihan dini ay di ari nga ni ho at nagayat-gayat na ng mga pansamya at mga lulutuin. Sinimula na din nga ni ho pala diyan kaagad ni Sister Line yung kanyang lulutuing menudo para sa ating mga kapatid na mangyan. Tinimpla na nga rin ho pala diyan at saka pinaglalagyan ng mga samya para nga niyo daw maibabad ng kaunting minuto. Dini naman ho sa may kabilang gilid ay nagpainit na sila ng tubig para mamaya daw ho pagkulo na ibubuhos na lang yung bigas. Gani nga niyo pala ang paraan ng pagsasaing din sa amin lalo na't maramihan. Sa ilang minuto nga niyo palang pagbababad na ring menuduhin na ari-ari nga nit isasalang naman ako. Hihintayin nga lamang ho yung pakuluan at saka naman papalambutin bago ilalagay yung carrots at patatas. At dahil naman ho mainit na yung pinapakuluan tubig kanina ay ari nga niyo't ibinuhos na rin yung bigas na pansaing. Dini naman ho sa may sulok ay ari nga niho't pinagtulungan na namin hugasan yung karot at patatas para mailagay na nga ni ho. Isinunod naman nung ilagay aring gisantes at dahil nga ni ho mausok din sa loob ay ako na naghalot, mga inasip na nga ho yung iba. Maya-maya naman ho ay napansin ko na paparating yung aking ninungin kaya naman ho ako'y lumabas muna at nagmano. Siya nga ni ho pala yung pinakang pormandiyan para masimulan at maitayo yung bahay ng ating mga kapatid na mangyan. Bali bigay nga ni ho pala ng gobyerno yung pinakang pabahay na yan at para nga niyo maitayo yung kanilang sariling bahay ay sila ay magatulong-tulong. Tatlumput isa nga niyo pala sila diyang pamilya at madami-dami pa nga rin ho yung kanilang gagawing bahay. Ultimong bata nga ni ho ay talagang natulong na rin para mapabilis mayari yung kanilang bahay. May ilan-ilan na nga rin ho pala ako diyang nakausap at sobrang laking pasasalamat nga ni ho nila at nakaranas silang magkaroon ng pabahay na yari sa bato. Mapabata nga ni ho kababaihan ay talaga namang natulong rin para mapabilis daw mayari yung kanilang pabahay. Ayon nga niyo pala sa nakausap ko ay hindi pa daw nila alam talaga kung saan yung kinakatayuan ng kanilang sariling bahay diyan. Kaya naman ho na-excite na silang mayari kaagad at matapos para daw makalipat na sila kaagad. Pero ayon nga niyo pala sa ninungin ko ay aabutin pa daw ng ilang buwan yaan bago mayari. Pagkabalik ko naman ho dini ay saktong kuluan na aring nilulutong menudo at aahunin na daw. Bali maghintay nga niyo daw diyan ng kaunting minuto at medyo hilaw pa nga niyo daw yung sinaing ay apainin muna. Pumunta muna nga niyo kami saglit dini at para nga niyo daw maipamahagi naman ni Ate Edge yung kanyang daladalang pinaglumaang damit ng kanyang mga anak. Bakas nga niyo pala sa mukha ng ating mga kapatid na mangyan na makaranas na makatanggap kahit pinagluma ang mga damit laang. Makayari naman ho namin makapamigay ay nganit bumalik na din kami kagad din sa aming inapaglutuan. Saktong ini na nga rin ho pala diyan yung kanin kaya nga niho nag-asikaso na rin kami para makapagsimula na ding magpakain. At dahil tanghali na nga rin ho ay tinawag na sila para makakain na nga ni ho. Nung nandito Dini na nga niyo pala lahat ay di ari nga ni ho at nanalangin muna kami. Thank you Lord sa lahat ng pagpapala, gayon din po sa kalakasan ng katawan na maiparanas namin sa kanila ang ganitong bagay. Kanya-kanya na nga rin ho pala namin silang sinandukan diyan at hindi pa nga rin namin ho sila malahat at medyo kulang pa nga ni ho sa budget. First time pa nga lamang ho namin ginawa rin, sana nga ni ho ituloy-tuloy na pagpapala ang maranasan namin para maibahagi namin sa kanila. Lalong-lalo na nga ni ho pala sa lahat ng sponsor para magawa namin ang gawaing ito. Mayari naman ho namin silang mabigyan ay kami naman ho ang kumain. Una ko man din hong kinuha din eh, ari man din hong kanin, tingnan pa ninyo at nakapalisuso pa man din. Kumuha na nga rin ho pala ko diyan ng minudo na luto ni Sister Len na napakasarap. Nagbaon na nga rin ho pala sila diyan ng iba pang pangulam at ari nga ho at inihaw na tilapia, pritong isda, adobong manok, saka nga ho pala nagluto din sila ng ginataang kuhol. First time ko lamang man din nung tumikim ni Rita, ko man din ho ay natatakam na kaagad pagkakita kong naluto na. Medyo may kahawig man din ho ang lasa ni Rizal Lucan na talaga namang napakasarap, kaso nga lang ho ay kinulang sa sili. Pagkatapos naman ho naming makakain din eh, at dahil nga ni ho may dala si Brother Jess na rambutan ay kinain na din namin. Saka din nga ni ho pala nagbukas din sila ng durian na bigay ng ating mga kapatid na mangyan. Habang nagkakain-kain nga ni ho pala sila ng prutas doon ay dini muna kami pumarini ni Ara sa may bandang likod at tiningnan nga ni ho pala yung likuran ng kanilang mga bahay. Bali yung likuran nga ni ho pala ng kanilang bahay ay panay bangin at sabi nga ni ho pala nila yung mga bundok daw yon ay malapit na daw doon ng Occidental. At dahil ilang oras na din nga ni ho pala kami nakapagpahinga diyan ay muli kami bumalik din sa inapaglutuan. Naisalang na nga ni ho pala nila kaagad diyan yung pansit, yun nga ni ho ay pinakang merienda ng ating mga kapatid na mangyan. Medyo nagdali-dali na nga rin ho pala kami diyan ng pagluluto at baka nga ni ho kami maabutan ng ulan at tuwing hapon man din ho din sa amin ay naulan. At pagkaluto nga ni ho pala ng pansit ay di ari nga ni ho at ibinili na namin doon sa aking ninong na siya na lang ang mag-asikaso. Gumayak na nga ni ho pala kami pauwi kaagad diyan at ari nga ni ho kami nagatulay-tulay na din eh. Sobrang sarap nga ni ho pala sa pakiramdam na makatulong ka kahit papaano, bagamat wala mang mayabot na pinansyal pero yung pisikal na makasama ka sa ganitong gawain ay isang malaking katulungan. Maraming maraming salamat nga niyo pala sa lahat ng nakasama namin dini. Gayon din nga niyo pala sa lahat ng sponsors, nagpahiram ng sasakyan at sa aming driver. Gayon din ho sa aming pastor at mga kapatid sa pananampalataya. Si Lord na po ang bahalang magbalik ng siksik, liglig at nag-uumapaw ng mga pagpapala sa buhay nyo. Ay siya, hanggang dini na lamang muna ho ang aking video. At yun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.